E-bike at e-trike sa mga lansangan, huhulihin na ayon sa M M D A. Newscoop mula kay Geraldine Duino.
Mahigpit nang ipatutupad ang pagbabawal sa mga electric vehicles, tricycle at bisikleta sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila ngayong araw. Ayon kay M M D A Chairman Attorney Romando Artes, ipinagpaliban ang panghuhuli sa unang dalawang araw bilang konsiderasyon at para na rin magsilbing information campaign. Kasunod nito ay nagbabala ang M M D A na maaaring umabot sa impoundment kapag nahuli ang mga e-bike at e-trike na hindi rehistrado o walang lisensya. Nilinaw din ng M M D A official na epektibo lamang ang e-vehicle ban sa mga kalsadang lantad sa traffic congestion o sa mga lugar na nakasaad sa listahang una na ring inilabas ng ahensya. At yan ang aking news scoop, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.